Kansas City Police hinahanap ang highway serial shooter. Hinahanap ng mga pulis sa Kansas City ang isa o ilang mga gunmen matapos ang iilang mga shooting sa mga highways at roadways kung saan tatlong tao ang nasaktan. Isa sa mga biktima na si Chris Shurmantine ay nagmamaneho daw sa Interstate 70 nang biglang nabasag ang kanyang driver's side window. Tumingin daw siya sa sahig at nakita niya ang dugo bago niya napansin na nasaktan ang kanyang binti at may butas ng bala ang pintuan ng kanyang kotse. Ang bala ay tumagos sa kanyang kaliwang binti at napunta sa kanyang kanang binti. Ayon kay Shurmantine, para daw siyang tinamaan ng baseball bat. Isa pang biktima nagsabi na nagmamaneho sila nang may taong nakasuot ng ski mask ang bumaril sa kanilang kotse mula sa isa pang sasakyan. Mahigit 10 ng 20 shootings ang nangyari sa Kansas City. Pito rito ang nangyari sa Grandview Triangle area. Iilang saksi ang nagsabing nakakita sila ng mga puting kotse bago mangyari ang mga shootings. Ayon sa pulis, ang mga attacks na ito ay kadalasang isinasagawa malapit sa mga exit ramps para mabilis na makatakas ang mga shooters. Nakapag-recover ang mga investigador ng at least anim na bala mula sa mga sasakyan at isang bala mula sa braso ng isang biktima. Ayon sa pulis, may ebidensya sila na may mga shootings na konektado pero hindi nila sinabi kung ilan dito ang may kinalaman sa isa't isa.